Ako ay nagbalik upang ibagsak at sirain ang pamahalaan kahit na dumanak ng maraming dugo.
Karapat-dapat si Sisa sa isang maayos na himlayan, hindi sa isang hukay na basta iniiwan.
Matutulungan ko ba kayo? Oo. O Diyos ko! Bakit mo pinabayaan ang aking kaluluwa ay magdusa sa dilim? Sa likod ng malalamig na rehas?
Basilio!
Yung mga tao dito sa perya, grabe mga titig sa'yo eh. Parang gusto ka nila agawin sa akin eh.
Huwag kang mag-alala. Hindi ako aalis sa tabi mo. Hindi kita iiwan.
Ano ba nangyayari sa'yo, Paulina?
Huwag mo akong pakialaman. Wala na tayong ugnayan. Ikakasal na ako kay Juanito. Umalis ka na.
Minahal ko siya ng buong puso, ngunit wala siyang nakita kundi ang yaman na inaalok niya.
Mas mabuting sunugin ang lahat sa lupa kaysa hayaang lumala ang kabulukan at magpatuloy.
Kung gusto mong tulungan ang iyong bansa, tulungan mo ako sa planong ito. Dahil ito lang ang tanging paraan upang magkaroon ng kaligtasan.
Ngunit, Senyor, kung gusto niyo sirain lahat, walang matitira.
Kakainin ng rebolusyon ang lahat, kabilang mga inosente.
Pagmamay-ari namin ang lupang ito, magbayad ka ng buwis taon-taon sa halaga ng tatlumpung piso. Nakasaad dito sa batas.
Ah, ganun ba? Sige, ito ang pera. Sumusobra na talaga mga prailing yan.
Anak, bakit? Ano ba nangyari?
Paano? Ginawa limampung piso ang bayarin ko taon-taon.
Tiisin mo na yan. Pagpalagay mong lumaki ang buhay yan.
Linisin ng apoy ang lupa.
Ngunit paano malulutas ng karahasan ang lahat?
Kung maghintay tayo ng hustisya mula sa mga otoridad, maghihintay tayo ng walang kabuluhan. Hindi sa pamamagitan ng petisyon at kahilingan na makakamit natin ang ating kalayaan.
Juan Crisostomo Ibarra? Ayos ka lang ba, Padre Salvi?
Yan, yan ang tunay na sulat na Yan ang kanyang pirma. Yan ang tunay na sulat ni Crisostomo Ibarra.
Primo, Tano! Hindi ako nagkakamali. Ka- kayo si Crisostomo Ibarra.